Inabot lang ng halos 15 oras na ibalik na ang imahe ng Poong Itim na Nazareno sa simbahan ng Quiapo. Yan po ang pinakamabilis na traslasyon simula noong taong 2010.
Marami rin ang tila nasabik sa muling pagbabalik ng prosesyon matapos ang 3 taon. Live mula sa Quiapo Church, may report si Katrina Son. Katrina?
Ian, Maki, bago nga mag alas 8 ng gabi na ibalik na sa Quiapo Church ang andas ng Poong Nazareno.
Ganap na 7:44 ng gabi, matapos ang halos 15 oras ng prosesyon, naibalik na sa kanyang tahanan ang imahen ng mahal na Poong Itim na Nazareno. Hindi magkamayaw ang mga deboto sa pagsalubong sa imahen na sa unang pagkakataon ay inilagay sa glass enclosure. Napawi raw ang pagod nila. Iyon nga lang, hindi lahat ng nag-abang ay nasilayan ang pagbabalik ng andas. Tulong-tulong ang mga debotong ito sa pagbuhat sa kasamahan nilang hinimatay. Bumula ang bibig, tirik ang mata at hirap na sa paghinga. Pagdating ng rescue team, agad isinakay sa stretcher ang lalaki at idiniretso sa ambulansya. Ang 7 taong gulang na batang ito naman, nalaslas ang kaliwang parte ng leeg at bahagi ng dibdib. Tumatalon daw kasi ito at pilit tumatawid sa mga barrier.
Ang daming bata ngayon eh. Siguro nga po dahil yung naglax na tayo sa pandemic.
May ilan ding nasugatan at nahulog dahil sinubukang sumampa sa andas.
Natakot po, tas ano na ako, lumaylo muna po ako nun. Nagpalabas muna po ako, nagtaas po ako ng kamay.
Ang lalaking ito naman, masakit ang dibdib at hirap sa paghinga. Naipit daw kasi siya sa pagitan ng andas at ng pader.
Nakasalang po kami sa andas ngayon. Nung bali pag-abante po ng andas, bigla siyang gumilid. Pumaling po siya sa gilid. Ngayon, naipit po ako sa pinaka-poste.
Pasado alas 6 na nga ng gabi ngayon at makapal na ang mga tao dito sa labas ng Plaza Miranda. Iwinawagayway na rin nila ang kanilang mga panyo. Ibig sabihin daw nito ay malapit na dito ang andas ng Poon ng Itim na Nazareno.
Hanggang papalapit na po yung imahe, si Nazareno, yung dagsa po ng tao, dumadami na rin po sa location. So, unti-unti na rin po dumadami yung dagsa ng pasyente sa amin.
Bago pa makadaan ang andas sa may Quezon Boulevard, sunod-sunod na ang mga nahimatay. May ilan ding nagkamalay agad. Ngunit may ilang kinailangang isugod sa ospital dahil hindi agad magising. May ilang nagpumilit na sila na mismo ang magdadala sa kanilang kamag-anak sa ospital at hindi na hihintayin ang ambulansya.
Bia, Maki, sa mga oras naman na ito ay nagsiuwian na ang karamihan sa mga deboto na nandito kanina sa Quiapo. At nagsisimula na rin maglinis dito sa mga basura nga na naiwan ng ilan sa mga deboto kanina. No? Mabilis yung nakikita nating paglilinis na ginagawa ngayon dito. May ilan pang mga deboto na nandito ngayon at nakikinig naman ng misa. Maki?
Maraming salamat, Katrina Son.
Nagkagulo ang mga deboto ng mapatid ang lubid ng andas ng Poong Itim na Nazareno. Nagmoist din o tila nagpawis ang tempered glass ng andas. Narito ang aking report.
Tila napalibutan ng mga bituin ang nakataklob na andas ng Poong Itim na Nazareno sa Quirino Grandstand nang sabay-sabay na buksan ng mga deboto ang ilaw ng kanilang cellphone. Pag-alis ng takip bandang alas 5 ng madaling araw, nasilayan ng poon na nasa loob ng salamin. Pag-andar ng andas, sumunod ang mga deboto. Nagsimula ang paghahagis ng mga panyo o bimpo para maipahid sa poon. Para makalapit sa andas, may mga debotong tinulak ang mga barikada. May mga nagtakbuhan. Habang umuusad ang traslasyon, tila nagpawis ang tempered glass ng andas. Hanggang sa di na maaninag ang poon. Ayon sa Quiapo Church, posibleng dahil yan sa pag-ulan at init ng katawan ng mga deboto. Agad itong pinunasan dahil posibleng makasira ang moisture sa imahen na nililok ng kahoy. Sumampa pa rin sa andas ang ilang deboto kahit bawal. May mga lumambitin pa sa dulo ng krus na nakalitaw sa likuran ng glass enclosure. Di rin nagpatinag ang mga nakapaang deboto kahit naging madulas at maputik ang kalsada dahil sa ulan. Nakihila rin ang ilan sa mga lubid ng andas bilang bahagi ng pamamanata. Pagdating sa Arlegui Street, napatid ang isa sa mga lubid. Itinakbo yan ng mga ihos pabalik sa Quiapo Church. May mga namulot na mga hibla ng naputol na lubid. Di naman bumagal ng husto ang usad ng traslasyon. Mag-aalas 3 ng hapon, nakarating ang Nazareno sa Plaza del Carmen sa Minor Basilica of San Sebastian. Dumungaw sa balkonahe ang imahe ng kanyang inang si Maria. Panay ang paalala ng mga ihos at ng simbahan ng Quiapo tungkol sa pagsunod sa health protocols. May mga namigay rin ng face mask. Pangamba ng maraming deboto ang pagkalat ng COVID-19. Ngunit mas malakas daw ang kanilang pananampalataya.
Mahirap po pero kailangan ko pong gumaling.
May nabagok na deboto matapos sumampa sa andas kahit bawal. Ang iba namang sumama sa traslasyon, hinimatay o di kaya'y nahirapang huminga. May report si Oscar Oida.
Walang malay ang lalaking ito matapos mahulog sa puno at subukang sumampa sa andas.
Masama daw pagkakabagsak?
Matapos kabitan ng neck brace, isinugod siya sa ospital ng Maynila. Sinubukan din ng lalaking ito na umakyat ng andas pero hindi nagtagumpay.
Medic! Medic! Buka lang tayo konti, kapatid, para malagyan siya ng hangin. Salamat.
Sa tulong ng ibang deboto, naipasa siya sa istasyon ng rescue team. Habang umaandar ang andas at tumitirik ang araw, dumarami ang mga kinakailangang bigyan ng atensyon medikal. May mga nawala ng malay sa gitna ng dagat ng mga deboto. Sa medic tent, marami ang nahirapang huminga. May mga kinailangan na ring i-dextrose at may nasugatang nilapatan ng paunang lunas.
Sobra dami ng tao, bumigay po yung pinakaharang na bakal.
Ang lalaking ito nagtamo ng bukol sa ulo at mga sugat sa paa at binti matapos umakyat sa andas kahit bawal.
Tinulak ako ng tao sa taas eh.
Bakit ka pa rin umakyat?
Parang hindi pa ako kompleto pagpunta ko dito eh.
Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Isang menor de edad ang ginahasa at pinatay umano ng kinikilala niyang lolo sa Cadiz City, Negros Occidental. Hubot-hubad nang matagpuan ang katawan ng 17.
Mahigit 100 pulis sa Metro Manila ang sinampahan ng reklamong may kaugnayan sa iligal na droga sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, para yan sa pagtatanim ng ebidensya, unlawful arrest at excessive violence. Di man kasing ingay ng kampanya ng nakaraang administrasyon, patuloy raw ang gobyerno sa pagsugpo sa problema sa droga. Sabi ng Pangulo, nasa 10.4 billion pesos ang halaga ng nakumpiskang droga noong 2023 base sa ulat ng PNP. Halos 28,000 barangay sa bansa ang idineklara ng drug cleared.
Pinag-aaralan ng Iloilo Provincial Government ang pagsasampa ng class action suit laban sa mga responsable sa malawakang brownout sa Western Visayas noong nakaraang linggo. Sabi ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., malaki ang iniwang perwisyo ng power outage sa mga residente. Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na may pananagutan ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa malawakang brownout. Kumpiyansa naman ng NGCP na maipapakita nilang hindi sila ang nagkasala sa nangyari. Handa rin daw silang Humarap sakaling matuloy ang pagsasampa ng kaso. Magkakaroon ng hiwalay na investigasyon ang Senado at Kamara sa nangyaring brownout. Nais nilang repasuhin ang prangkisa ng NGCP.
Kinumpirma mismo ng South Korean actor idol na si Cha Eun-woo na naghahanda na siya para sa kanyang first ever solo album. Target daw niya itong ma-release sa first half ng 2024. Bago yan, plano niyang i-perform ang ilang kanta sa debut album sa kauna-unahan niyang fancon next month sa Seoul, South Korea. Ito ang una niyang solo project since mag-debut sa K-pop group na ASTRO noong 2016. Nakilala si Eun-woo sa ilang hit K-drama gaya ng My ID is Gangnam Beauty at True Beauty.
Makikitang naglalakad ang mga estudyanteng yan sa spillway sa Barangay Pambuhan, Mercedes, Camarines Norte kahit pa rumaragasa na ang tubig. Maya-maya pa, tinangay ng tubig ang ilang estudyante. Agad tumulong ang mga tanod at ilang residente at naisalba ang mga estudyante. Umapaw ang ilog dahil sa pag-ulan. Hiling ng mga residente makapaglagay na ng tulay para maiwasan ang mga ganitong aksidente.
Umani ng batikos online ng isang column sa New York Times tungkol kay Taylor Swift. Inilahad doon na nagbibigay raw ng signals ang superstar na siya ay queer, sa kabila ng pag-identify niya sa sarili bilang straight. Na-trigger ang maraming fans ni Taylor at pinababawi ang naturang artikulo. Wala pang tugon dito ang pahayagan o ang kampo ni Taylor.
Nagrambulan ang ilang kabataang lalaki sa harap ng isang bar sa Bacolod City. Sa kuha ng CCTV, makikita na nabundol pa ng isang sasakyan ang ilang sangkot sa gulo kahapon. Nahagip din ng paparating na motorsiklo ang ibang lalaki. Ayon sa mga pulis, wala nagpa-blatter sa nangyari. Palagi rin daw na may nangyayaring gulo sa lugar. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng mga sangkot sa rambol.
Ilang sawa ang namataan sa isang palengke sa Tagbilaran City, Bohol. May gumagapang sa bubong at nagpapahinga sa sulok ng pamilihan. Sanay na raw dito ang mga nagbebenta at hinahayaan na lang daw nila ang mga ito. Ilang beses na raw nakikita sa pamilihan ng mga sawa o reticulated python nang matapos ang bagong taon.
Kung lagi kang olat sa larong pabitin nung bata ka pa, makakabawi ka kapag sa version ng isang unibersidad sa Batangas lumahok.
Sa sobrang laki kasi nito, walang mabibitin. Pusuan na yan sa report ni Mark Salazar.
Kung party lang din naman, ito na yata ang batayan, lalo't walang mabibitin sa kanilang pabitin. Halos kalahati ng kanilang arena ba naman ang laki? Sa lapad nito, daan-daan ang nakasabit kaya lahat ng naroon handang-handang makasungkit. Pabibo lang sa pagtalon, hindi kailangan makipag-agawan. Ewan ko na lang kung hindi ka pa makakuha sa lagay na yan. Sa laking araw, tanong ng netizen, sinong tagahila? Ang empleyadong si Maria Therese Dinglasan gulat daw pagdating sa venue. Parte raw kasi ito ng kanilang departamento sa isang unibersidad sa Batangas. At pangalawang beses na rin nila itong naging palaro. Ala raffle ang siste dahil convertible to cash ang masusungkit na chichirya at candy. Hindi ka nabitin, tiyak hindi ka pa lugi. Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Siguro nga pagka ganun, enjoy no.
Baka pito ang mabunot ko doon, na mahila ko.
<laughs> Ay, no. <laughs> Yan po ang State of the Nation. Ako si Maki Pulido para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Ian Cruz mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.